Hello guys! Welcome back again to my channel, Inday Dayag Vlog. Ayan guys, kasi papasok na po yung November. Ayan na po yung iba't ibang uri klase ng mga Halloween. Ayan, meron tayong ganyan. Ayan, pati paper plate. Ayan. Meron na po silang mga sombrero. Yung mga ganyan guys. Halloween po yan yung mga design nila. Dito ngayon tayo sa 100 shop na naman. Ayan, ang cute ng kaniyang Christmas tree. O, diba? Nandito ako kasi may bibilin lang ako. Sabay ikot, para-paraan. At saka meron silang mga cute na pang decor. Ayan, Christmas. Ayan. Ayan po yung pang Christmas nila. Hindi pa tapos yung staff na mag-design. Ayan. Ayan pong pang decor pero hindi pa nauso yung ano. Umalis siya, akala niya siguro bibili ako. Ayan oh, ang cute oh. Ayan. Ang cute ng mga Santa Claus. Ang cute ng Christmas tree. Ayan, kawaii kore. Ayan oh, ang cute oh. Tapos ito po yung mga guantes pag taglamig na kasi malamig na talaga. Ito pa yung mga iba na inano niya. At saka dito tayo. Ito guys yung mga gusto mong mag-organize ng mga ano. Ito yung mga tsinelas na pangmalamig. Ayan, ito. Mahamulmul po siya pero hindi siya piso. 200, ay 500 ang mahal naman. Dito talang tayo sa piso-piso guys. Meron naman ditong piso lang eh. At saka kung makikita ninyo, meron din ditong mga gamit sa kusina. Ayan, yung mga baso. Ayan, ang cute. Ayan. Napunta tayo dito sa mga, ito po yung mga platito nila guys. Oh. Ang galing nilang mag ano, di ba? Ayan. Napunta tayo dito sa kitchenware. Ayan po yung mga ano nila. Ito, ano siya. Parang yung paghihigop ka ng sabaw. Ayan, oh, ang cute, oh, di ba? Ayan, good luck, may music. Ayan po. At saka dito sa kabila, tignan mo, ang cute ng kanilang mga baso, oh. Ayan. Babasagin, nakakatakot. Ayan po, yun, yung mga mahilig mag-inom dyan ng wine. Ayan po. At saka dito, meron din po yung ganito baso din dito, di ba? 500, hindi po siya 100, 500 po siya. Ayan, at saka dito, ayan, iba din. Ito pang wine din to, pero iba ang klase. Ayan, ang ganda. At saka yung iba yung plato nila guys, so may design. At saka meron din silang plato na ganito. Ako nakabili ako ng ganito. Ayan, kahoy siya na may design.
At saka ito din. Ayan. Ang daming pakulo. Ayan. Tapos yan. Ito lagayan to ng ano. Ayan o. Yung mga mochi-mochi. Ayan. Ito, kung titignan nyo, parang babasagin. Pero plastic po yan siya guys ha. Ayan. At saka dito tayo ulit sa chopstick. Ayan, iba't ibang uri ng chopstick. Yung may pang baby. Dito tayo sa tsinelas dahil kailangan ko ng tsinelas para sa work. Dito tayo sa tagpiso. Piso lang tayo guys kasi sa loob lang naman ng ano eh. Ito sana maganda pero pang summer man to. Ito din oh, maganda din oh. Simple lang. 300 pala to. Ang ganda niya oh. Pero pang ano man tayo para malamig, ito na lang. Ito oh, piso lang to yung ganito. Ayan. At saka ayan guys, ang cute ng mga meron din pala silang baso na cola. Ang cute oh, tignan mo, baso. Nagmula sa baso, papunta siya, ganyan. Ay, ang cute. Tapos ito, ayan, apron. Ayan. At saka dito gamit sa ano pang kung clip-clip sa lutuan. Ikot-ikot lang tayo. Tsinelas lang ang binili ko para-paraan, para may upload. Ito guys, hindi ko alam kung anong ito yung mga ano, yung mga measuring cup. Ayan, mayroong timbangan. Ayan, kung sino yung mahilig dyan magbe-bake. Ayan. At saka yan. Ayan, pang slice ng ano, pipino. Merong pang slice ng kung ano. At saka yung magpupuga ng lemon. Magpupuga. Piga. Bisaya talaga. Uy. Ayan. Ayan yung mga ano niya. Ayan guys. Tapos, dito sa kabila yung mga mahilig mag-bake. Ayan, ayan po yung mga hulmahan. Ayan, may mga design kung anong hulmahan ang gusto nyo. Ayan, umiikot-ikot lang tayo guys. At saka may mga timer sa mga mahilig magluto dyan. Sa may mga timer, ayan. Ayan siya. At saka dito tayo uli. Ayan, organize uli yan sa mga ano. At saka dito tayo, agoy ang music. Ito guys, lagayan din to ng tubig, mga baunan. At saka dito, may mga disposable. Ayan. At saka kung dito, ayan, may mga ano din, disposable din dyan. Ikot-ikot lang tayo guys, ikot-ikot. Ayan. Dito mga ano na to, lagayan ng plastic, mga basura. At saka dito, Ayan yung may mga gamit sa school. At saka dito yung may mga medyas din pang babae. Ayan. Kompleto to guys eh. Ayan, may mga pang baby. At saka dito, yung iba't ibang uri ng klase ng tali ng buhok. Ayan. Meron pong maramihan na 20 piraso. Ayan po. Ayan, ang dami po. Kayo na lang po ang mamili kung ano ang gusto nyo. Ayan, yung may mga goma. Lastiko sa Bisaya yan, di ba? Ayan. Ayan guys, ang dami yung pwedeng pagpilian yung mga mahilig sa mga ano dyan. Ayan, iba't ibang uri klase ng tali sa buhok. Ayan oh. Ayan, ang gaganda, di ba? Ayan, yung mga clip. Ayan. May mga maliliit, meron din mga malalaki. Ayan, may mga goma. At saka dito, ayan oh, mga silver. Ayan. Ang ganda, no? Ayan oh, ang ganda ng kulay oh. Ayan. Kaso nga lang, sobrang nipis na yung buhok ng inyong kainday, kaya hindi na yan kailangan. At saka meron din pala silang wig, oh. Ayan oh. Ito ang cute, oh. Ah, diba? Dito salamin to guys, sa mga malalabo ng mga kamata. <laughs> Dito sa kabila guys, meron namang cute na mga toys. Ballpen naman yan lahat dyan guys na nakahilera. Ayan, ang cute ng toys. Stop toys pala. Ayan. At saka dito, mga towel na yan siya. Good luck sa music. Salamat sa pagsama. Ito mga gamit to sa pagliligo. May mga panghilod. Ayan, ito ginagamit sa buhok. Halimbawang mag-hot bath ka lang para hindi mabasa yung buhok mo. Ayan po yung ginagamit nila. At saka yung panghilod. Ayan. Ayan, iba't iba. Tapos yung lagayan, magbili ka ng shampoo na walang lagayan. Ayan, pwede ka rin bumili ng lagayan. Ayan. At saka sa banyo, kung gusto mo ng tambo, o di kaya, ayan, upuan. Ayan, pwede yan sa ganyan. Ayan. Salamat sa pagsama sa akin uli guys. At sana nagustuhan nyo po yung walang <laughs> kwenta ko na ng videos. Salamat guys, salamat. At saka dito yung mga iba't ibang uri ng hanger. Ayan yung mga hanger nila guys. Oh. Ayan. Thank you so much everyone for the love and support always. At saka salamat, salamat sa walang sawang pagsuporta. Balik tayo sa baso. Ayan, thank you so much for watching mga kainday. See you next vlog. God is good. God is great. Thank you for watching. I love you all. God is great. Yahoo! Yan.